Kaya ako nahiyak kasi nito. Kaya kasi nila nito yung 40 kasi hindi ka uh, ko alam. Aabot ka ba ako ng 41? Yung 42? Or ano? Kung baga, gusto ko lang paano sa inyo kung gano'ng maailang na yung ano. Yung buhay. Hey! hey! Ah. Ayan, for today's video mga bayaw, ayan, gagawa natin ng reaction video yung pag-iyak ko nung birthday ko. Uh, sigurado naman marami ang nakapanood nung pag iya ko. Lalong-lalo lalo na yung kay Luisito ito. Siya unang una eh. Excited si Bayo Saka halos lahat nung team Bugok. Uh, yun yung in-upload. Pinagpiesa nila yung pag ko. So, ngayon, gagawa ko ng reaction video yung birthday ko. Para mapaliwanag ko rin, masabi ko ko yung gusto ko talagang sabihin nung birthday ko. Kasi, pinanood ko, hindi ko rin maitindihan yung mga pinagsasabi ko eh. Kasi, iyak lang ako ng iyak. Ang pangit ko pang umiyak. Di ba, nakakainis. Parang, punit na punit yung mukha ko. So, ngayon, ayan, tara. Panoorin natin ulit yung birthday ko, yung pag ko. Ayan, let's go! Gamitin ko na yung lawa na ito. Opportunity na ito para... Pasalamat sa ito. Wala na, na, para... As na so, pero, sa asawa ko. Sa, sa, sa kinawa niya, Sir Price. na wow. yung effort. Nakapagkana tayo. Nakapagkana pa. Tayo kasi, kasi malamang credit card ko rin yun. So, thank you, thank you, thank you. Uh, sa lahat sa lahat ng mga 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 atas sa mga mga sa birthday ko mga taga Manila, kabanatuan, at uh, tapos sa so, mga sa mga kaibig mo maganda ko, mga sa laban. So ano yun lang ang kaluluwa ko -ano, forty. Uh, 40 ko 40 niya 40 ako natin yung kasi ko niya sa ba, di ba? Po kasi, pork sa kapay. Mas kinindig ko na. Pork yalo. Nakapibiyot okay. eh. Perfect. So yun, maraming salamat sa yung mga mga regalo nyo. Na-appreciate ko lang yung uh, kaya ng mga kanuhuhan. Thank you, thank you. Dali lang ha. Baka may nakako eh. Kaya yung surprise ko niya. And then, yun ako yun. Maraming salamat. Eto yung mga regalo. Contento na ako dito. Dali lang ako. So ayan eh, ay, iyak na ako dyan eh. Ayan, gumigilid na yung luha ko. Ah, yung gusto kong sabihin dyan na sa dami ng mga binigay na regalo, mga kaibigan ko, nila Bayaw, nila Sir JB, uh, lalo na 40 yun. Hindi ko alam paano ko pamimigay yun eh. Ah, uh, na kahit gano'ng karami, kahit gano'ng kamahal yung mga regalo binigay nyo, ang pinaka mahalagang regalo na natanggap ko talaga yung pamilya ko. Yung mga anak ko,

Hindi, mahirap kong sinasalita. Kasi ah... Uh, ah, uh, sa mga hindi na December, tawag na ako. Ah, uh, tapos ano, 2016. Ayan, sasabihin ko na, tawag na rin siya. Walang matanggol na tawag na na So ayun, napapansin ng mga nakabasa ko sa comment section. Uh, yan nga, napapansin nila yung tahi ko sa channel. Ito yun, napapakita ko sa inyo. Ayan. Haba niya, no? Ayan, sumula dito, tapos pinataan dito. Ayan, hanggang dito yan, no? Haba. bulbul pala yan. <laughs> so, sabi ayan, sabi ng mga nagko-comment, ayan, si Sarayam daw ba si Bayaw? So, yun. Ang tayo ko, ang nila si Sarayam pero ito ko kasi nyo, na ko sa ulog. Tapos, ito yung PCCC. ko sa cancer. Stage 2B, ulog cancer. So, yun. Ang labo kasi, hindi ko rin maintindihan yung sarili ko dito. So, yun. 2015, December 2015, na-operahan ako. Yun nga, itong tahi ko. Na-operahan ako dito sa Chan kasi sobrang sakit nung nararamdaman ko nun. Uh, ano yata yun? November pa lang, nagsimula na yung sakit. Nung una, kala ko LBM lang, pero habang tumatagal, pasakit siya ng pasakit. Tapos yun nga, December, halos minuminuto na yung sakit. Yun nga, ano yun eh? December 24, Ginuma pa kami ng mga barkada ko sa amin, nagluto pa akong takos noon. May na ako noon, sakit, masakit, masakit talaga. Tapos yun nga, nag-uwi na kami December 25, madaling araw. Nakahiga ako noon, eh, eh, eh gumagana ako, sakit. Tapos yun, tinawagan ko na si tita, si tita Mel na ako, nagpadala na ako sa ospital. Ayun, dinala ako sa Bustos, tapos dinala ako sa Baliwag, tapos yung huli, dinala na ako sa St. Luke's sa Erod. Tapos yun nga, December 28, na-operahan na ako. December 28, na-operahan na ako dito. Biruin inyo, Paskong-Paskong, nasa ospital ako. Tapos yun niya, December 28, na-operahan na ako. Pagkatapos nun, ano year, doon ako nag-New Year's sa hospital. First time kong mag-New Year's sa hospital. Tapos yun nga, January 3 na uh, doon na kami nakauwi tapos after noon uh, ilang weeks uh, nagpa-check up kami sa oncologist pina-check namin yung biopsy ba tawag doon doon muna sa ano sa unang doktor kasi dalawang doktor yung pinuntahan namin nag second opinion ako ayun uh, nga binasa nila yung biopsy na uh, yun nga meron akong colon cancer stage 2b tapos syempre hindi pa natatapos doon hindi syempre ayoko rin na baka mamaya mamali, na mali lang so yun nagpa second opinion ako yun yan para sila ng diagnosis na stage 2B colon cancer so yun ang daming nagbaho sa buhay ko. Kasi dati, nung nalaman ko na yung sarita ko ng cancer ako, hindi naman ako naiyak. Mas naiyak ako nung nalaman ko. Yung kaya ko, dati ko kasi yung cancer. Nung nalaman ko ng cancer ako, hindi ako naiyak. Mas naiyak ako sa atin ko. kasi alam ko yung ano eh. Nakikita ko yung hirap pagkakasir. Ganito, ah, uh, yung akin na parang So, yun. Hindi ako talaga naiyak nung nalaman kung may cancer ako. Mas naiyak ko nung sinabi ni ate ko na may cancer siya. Mas ako nang nagka-cancer si ate sa akin, si ate Des. Siya kasi October, na diagnosis siya ng ovarian cancer. Uh, so, yun. Sa totoo lang, mas naiyak ako doon. Nung sinabi sa akin ni ate na may cancer din siya. Grabe, iyak n'on talaga, promise. Kasi kaya ako naiyak. Kasi naalala ko yung ano, yung katulad nung kay nanay sa, dun sa doktora naming ate. Uh, para sa akin kasi ayoko na makita yung ganong paghihirap eh. Kasi si nanay talagang ang laki nung pinayat niya kung saan saan pumupunta pabalik-balik din sa ospital so nga uh, na bedridden din tapos yun din si ati Banji namin yung doktora namin pabalik-balik din sa ospital laki rin yung pinaya tapos yun nga na bedridden sobrang hirap yung talagang ang naiba na yung mukha nila hindi na sila makagalaw so kaya ako naiyak noon kasi ayoko na makita yung ganong paghihirap eh. Ayoko na makita yung hindi na kasi halos sila yung nakikita ko na ayoko makita ulit. Kaya ako naiyak. Ang yeah, sasya, ito ang sasya, ito ang October. Ang October niya, ito ang tayo ang pastor. cancer. O pari ba atin? After no chill, ah, so, uh, oh, hey, na Dapat sa ko ito ay Colon Cancer Stage So, parang pinano ko lang na gusto Kasi dati eh, parang okay na sa akin na nag-cancer ako eh. Kasi, parang buhay kahit sige kung hinahanap ka, wala ka rin. Pag-iingatan. Pero ngayon, nakita ko tayo na ito ang ating magbuhay. Kung mabas ko, kung mabas ko ang ako, So, ito talaga yung dahilan kung bakit ako naiyak. Hindi ako naiyak dahil may sakit ako, may cancer ako. Ay yung iyak ko na yan, ano yan, Tears of Joy. Uh, Siyempre, inyo nyo 2016, ngayon 2024, Biroin nyo, ang daming na bago sa buhay ko. Ayon, dumating si Chin, dumating yung mga anak ko, si La si Carmen, si Cyrus. Noong ko na-realize na, na gaano kahalaga yung buhay. Ayan, sabi ko nga dito, nung malaman kong may cancer ako, parang wala lang. Yung, totoo ha, ah, totoo, totoo. Parang wala lang sa akin na parang sabi ko sa sarili ko, may cancer din pala ako. So, ang una kong kinausap noon, syempre, si Lord. Si Lord ang una kong kinausap noon. Kung nalaman kong may cancer ako, ang ano ko kay Lord noon, hindi bakit, hindi bakit yung tanong ko sa kanya. Ang tanong ko kay Lord noon, paano? Paano? Paano yung gagawin ko para Malaban ko tong cancer na napunta sa akin. Kasi alam ko rin naman sa sarili ko na kasalanan ko kung bakit ako nagka-cancer. Grabe, grabe yung lifestyle ko noon na alak, puyat, sigarilyo, gala, basta grabe, grabe buhay ko noon. Tapos, magpaisa, hindi kasi ako nagtutubig noon. Hindi talaga ako marunong magtubig. As in, umaga-umaga, gusto ko juice, soft drinks kasi gusto ko yung iniinom ko may lasa maghapon yun linggo buwan ano talaga puro juice puro may lasa yung iniinom ko so yun so alam mo na yung consequence sa uh, kaya ka nagka cancer so ngayon nang inisip ko paano ko lalabanan tong lintik na cancer na to last time brother sobrang pasasalamat ko dito ito talaga yung nagkaroon ng buhay doon nakilala ko sa talaga sa sabi ko, papakasal lang ang tatawag. Kasi magiging lala na ko, kung ko. Ay din, mga ano na ko na nag-design na ako nun eh. Siyempre, nawala ko ayaw design ko. Kaya ako kasi sa ito. Kaya ako sinayalig ko yung 40 kasi hindi mo alam. Nakabot ka ba ako ng 41, 42, or ano. Kung gusto ko lang sa inyo, kung yung Yung buhay Tapos, eh, sa mga followers na rin na hindi yung sakit ko na sa likod yung mga pagpapatawa, mga hindi, yung mga tao, ano, na yung mga tao na So, kwento ko na rin, so, ko ba? naman. Kasi may ano pa kami yung Nagalis pa kami ng kasi. Di ba may cancer siya? May cancer ako sa atin at pati ko. ako naman, nung nalaman ko ako, sinabi ko ko na Nag-design ako sa sarili ko na yung hindi ako So yun lang, sobrang sa sarili ko na yung answer, na. ko yung na kaya ko lang hindi Kung baga, sa ito, kailangan ko rin support na sa, sa pamilya ko. Uh, kailangan sa bota, kanilip, na kailangan nga si Bob na kanilin ang decision ko na hindi ako magpakinyo. So, so far, kung ay DCC, so may impact ko ako na nakaka-interest na ako. So yun, ayan, may usapan kami ni Ate noon na nagbibiroan kami kasi si Ate noon uh, nagpakimo siya so nakailang kimo rin si Ate noon eh. Uh, yun nga, pumayat si Ate uh, nakalbo Sobrang uh, laki nung pinagbago ni ate. So ako noon, nung na-diagnose ako, uh, bago pa naman pum kami pumunta sa oncologist, uh, nag-iisip na ako noon eh. Nag-decide -de na ako sa sarili ko na ayoko magpakimo. Nag-research ako, nanood ako sa YouTube. May mga napanood ako sa YouTube na hindi nagpakimo pero buhay pa rin. So yun nga, bago pa ako ma-diagnose, uh, inaano ko na, nare-research ko na. Kasi alam ko na sa sarili ko na yun din ang magiging sakit ko eh. So yun nag-decide ako na di ako magpapakimo. Ah uh, yun nga lang, syempre yan sabi ko nga uh, pero kailangan pa rin ng suporta ng mga pamilya ko na umbuhos suportahan nila yung desisyon ko na kung ayaw kong magpakimo, na nila kasi mahirap din kasi yung kumukontra sila, 'di ba? mahirap Pero yun nga, nag-decide na ako na di ako papakimo na yun nga nagbibiro kami ni ate na kung sino mang una sa amin, yung nagpakimo o yung hindi. Pero yun niya, sobrang thankful. Ayan, sa halos sabay kami ni ate, uh, 2016, ako nag diagnosed ng colon cancer. Ayan, 2024 na. So, nakaka-8 years na. So, ayan, maraming maraming salamat uh, kay Lord. Uh, thank you, thank you, thank you, Uh, <coughs> Kung maga, lahat ang tayo mga buhay, lahat tayo na may Enjoy natin. Enjoy natin yung bawat oras. Ayun dyan. Dati ang konto ko yolo eh. You only live once. Pero mali pala yun. Eh. Hindi pala you only live once. You only die once. But you live every day. So, yun yun. Oh. So, yun nga. Ang motto ko dati nung na-diagnose ako, yung YOLO. Uh, you only live once, di ba? Yun yung meaning nun. Uh, talagang ginawa ko lahat ng mga uh, hindi ko ginagawa nun. Makita ko sa mundo, kakamping. Ayan, patatwa ako, punta ko ano, ayan, kay Wang Od. Punta kay Wang Od, nakit namin yun para magpatato. Basta yung mga uh, hindi ko ginagawa dati, nagawa ko dahil nga YOLO, ayan, tatravel ako saan saan ako pumunta tapos yun pero yun may napanood ako may nabasa ako na eh, hindi pala tama yung you only live once hindi pala tama yung YOLO uh, ang totoo you only die once di ba? siyang so, beses ka lang mamamatay sa mundo pero ang totoo niyan you live every day uh, kumbaga araw-araw kang nabubuhay kaya dapat araw-araw kang magpapasalamat kay Lord di ba? yan nga yung sabi ko dapat sulitin natin, enjoy natin, appreciate natin. Lagi tayo magpapasalamat kay Lord sa binibigay niyang buhay sa atin. So, yun. <laughs> <laughs> Dapat sulitin natin yung bawat oras. So, yun lang. Maraming na salamat sa sila. Para uh, mahal na mahal kayo. tayo sa ito. Pinutuloy mo ng pamilya. Maraming uh, maraming marami salamat. Let's go. magkikita na tayo. Uh, mga naman mga lahat, kaya sa mga na ko, Lario like, na, nasa si Kapi. Alam niyo na. So, ayan na, happy birthday to me. Thank you, thank you, thank you. So yun, sana napaliwanag kong mabuti sa inyo yung gusto ko talagang sabihin nung birthday ko kasi puro iyak <laughs> Puro ganun lang yung narinig ko dito sa video. So yun niya, hindi ako umiyak dahil sa sakit ko. Uh, umiyak ako dahil sa tears of joy na dahil 2016 mabot ako ng 2024 sa sobrang pasasalamat ko kay Lord na binigyan pa niya ako ng second life Ayan, sa totoo lang di ba parang, parang pangalawang buhay ko na rin to actually matagal ko nang gusto mo yan to i-vlog eh, gusto kong malaman ng tao na may cancer ako pero hindi ko gagawin yun para kawaan nyo para magkaroon ako ng maraming followers um, maraming views ang habol ko doon para maging inspirasyon sa mga katulad kong may sakit na 'yong wala nang pag-asa na pag na-diagnose kayo ng cancer o kung anong pang masakit na dumapo sa atin nakatapos na ng mundo 'yung hindi pa katapusan ng mundo laging 'yung tatandaan na amang may buhay may pag-asa kaya so, uh, syempre Huwag na huwag mawawala yung faith natin kay Lord. So, yun, lagi natin tatandaan, nandyan si Lord. Ah, wala siyang binigay na pagsubok na hindi natin kakayanin. Kaya huwag na huwag natin siyang questionin. Kung baga, sinachallenge lang tayo ni Lord. Pero alam niya na kakayanin natin yan. Ito yung tutulong sa atin para mas maging matatag tayo. So, yun niya. Uh, ah, nakikita nyo, Medyo okay okay ako. Ayan, nagbibiro-biro ako. Nagbablog-blog kami. So, yun nga sabi nga nung doktor na oncologist na once a cancer patient is always a cancer patient. So, yung ibig sabihin nun, na uh, hindi ko mamakita mo okay ka. Walang ano, hindi tuturaw yung zero cancer. Kaya, kaya rin ako nakapag-decide nun na hindi na ako magpapakimo. Kasi yung sabi niya sa akin nun, Tinanong ko siya eh, na sinabi ko, Dok, pag nagpakimo po ba ako, hindi na po babalik yung cancer ko. Ang sinabi niya sa akin nung, uh, yun niya, na once a cancer patient is always a cancer patient. Na doon ako napaisip lalo na, so bali wala yung chemo. So ngayon, tatanggalin lang niya yung sakit, pero anytime din pala, babalik siya. So yun na yun, napaisip sa akin na hindi na ako magpapakimo. So yun, natingagin sa ako sa mga mga gusto magpakimo ha, baka sabihin nyo, baka tayo kasi ba yun, hindi nagpakimo. Hindi ko sinabing huwag din kayo magpakimo. Kung baga, desisyon ko yun. Desisyon ko na hindi ako magpakimo. Pero, hanggang ah, sa ano yan eh, sa paniniwala nyo na kung saan kayo gagaling, doon kayo gagaling, di ba? Hindi ko mo napanood nyo ako na hindi ako nagpakimo. Doon na kayo. Sa paniniwala nyo yan, sa pananampalataya nyo, yun ang papagaling sa inyo. So, yun lang mga bayan, maraming maraming salamat. Sana inspire ko yung iba na may mga sakit na katulad ko. Yun nga, laban lang. Enjoy natin yung buhay. Sulitin natin at lagi tayong magpapasalamat kay Lord. So yun lang. Hehe.